Yes, good afternoon. Kasaka, good afternoon. Yan, umikot tayo rito sa may palayan natin. Kasi ito, naka-schedule to ng 25. Ay, kaya lang eh, marami pa rin sariwa pero pabibira ko na to. Ayan na, oh. Ano nyo, oh. Ayan oh. Eh, ano pa lang naman ang date ngayon? 25, eh, matagal pa yon. Oh, ayan, pabibira ko yan. Ganyan, ganyan itsura ng palay rito. O, kahahaba naman sana ng uhoy eh. Merong ganyan, berde, meron yung mapula. O, <clears throat> hindi nagsabay. O, eh, eto pa oh. Sabay na raw yan. 25, mahaba pa raw yun. Sabagay, mahaba pa naman talaga eh. Ano pa lang ngayon? 16 ba ngayon? O, 10 araw pa. O. Kaya mahaba-haba pa yung ipupula niya. Kung ganito sana kagaganda eh, oh. Ganito oh. Ayan oh. Kapal dito. Dito oh, sa kabila makapal. Makapal ang damo. <laughs> Pero may bunga naman eh. Ayan oh. Yung iba kasing ano, binhi, yung SL8, SL20, sumama rin. Ayan oh, kalalaki oh. Ayan. Eh, yung kasing maliliit na yon, ano yon? Trifle 2. Ito, trifle 2 to. Ito. Ayan oh, ganda ron oh. Lakad tayo rito, banda. Ikutin natin lahat. Titingnan natin kung ano ang sitwasyon nito. Kailangan iikutin eh, hanggang walang ulan. Sana pagbigyan hanggang katapusan. Ang gaganda rin naman ng bunga eh, oh. Okay lang na madamo. Basta may bunga. Oh, may bunga rin eh, oh. Kaya lang, eh, gilid-gilid lang. Pero yung sa gitna eh, ewan kung meron din. <laughs> Doon naman tayo. Iikutin natin talaga to. Huli kasi itong kabila. Yung kabila ko, parang na-delay yata ng 3 days yan. Kasi nga eh, 3 days to 4 days. Di kasi tumubo yung binhi ko nun eh. Eh, pero umabol na rin eh. Pumula na eh. Ayan. Kaya isasabay ko na yan. Dapat to kasi eh, 20. Yan ba to? 21 eh. Sabi ko 25 na. O kaya hanggang 28 sana eh. Kaya lang 28 parang may bagyo na eh. Meron na namang bagyong parating eh. Kaya 25 na lang. Kaya may green pa kasi rito.
Ay, madulas ah. Ayan yung mga okra na lang na. Wala ka na mapitas, puro magugulang na. Oh, ayan oh. May mahalaw pa kaya rito? Titingnan natin, oh. Kukungas tayo. Ayan, ganyan yung mga ano niya, oh. Oh, sige. Ciao muna, ciao. Ciao muna. Ciao tayo, ciao.